Isang magandang umaga mga ka-Apple. So, share ko lang po sa inyo nung umakyat kami pa sa Mount Apo. Itong mga berries na matatagpuan po sa peak ng Mount Apo as well as sa mga boulders part. So, ito po yung parang kahalintulad na rin po siya ng cranberry na matatagpuan po natin sa uh, ibang bansa. Ayan. Yun nga lang, uh, medyo maliliit po yung kanyang bunga. And then kapag uh, medyo hilaw po po siya, pink po yung kulay. And then kapag uh, hinog na po is uh, red po siya. Ayan. So ang dami pong mga bunga. So tinikman ko po itong berries na ito. And then yung lasa niya is uh, mix of bitter and uh, sweet na taste yung ating uh, matitaste sa berries na ito. Yan naman po yung sikat na sikat na blueberries ng Mount Apo. So ganyan po siya. Uh, para rin po siyang ornamental kasi maganda yung kanyang dahon. Kapag ka juvenile yung kanyang dahon is uh, medyo pink po yung kanyang kulay. Kapag ka matured naman is uh, green po siya. So yan po. Ang dami pong ganyan dito sa Mount Apo. Uh, sobrang nakakalula yung dami ng mga berries po sa Mount Apo. So ang area na po ito is uh, may uh, sand or white sand sa Mount Apo. So after the boulders na akyat, ito po yung bubungad po sa atin kapag ka umaakyat po tayo. And parang jump off din po yata ito ng uh, Santa Cruz Trail ng um, Mount Apo. So ayan. So sa bandang ibabaw nitong uh, white sand area is marami rin pong mga uh, berries. So ayan, meron din mga rock formation na nabalot po ng mga um, sulfur kasi ang baba nito is ang uh, bunganga ng bulkan which is nagbubuga po siya ng mga sulfur. So ayan po yung mga bagong sibol ng mga blueberries dito sa Mount Apo. So ayan, meron pang mga hilaw ng mga berries. So kinakain rin po ito ng mga uh, animals dito, wild animals gaya ng mga unggoy, usual. So sobrang dami. Sa tingin ko nga parang hindi na nila <laughs> gusto yung berries dito kasi parang sa mga bato-bato is merong mga nakatapong mga berries doon sa ano, sa mga uh, ibabaw ng bato. So ayan, sobrang dami po dito and it's a mix of parang kahalintulad ng cranberry and then meron din pong blueberries and then itong mga bush na mga tanim na namumulaklak rin po, namumulaklak rin po. So yan po, meron pang mga fern na ganyan, orange and green. So sobrang dami pong mga sceneries dito sa white sand part ng Mount Apo. So ayan po. So medyo foggy yung pagkababa namin from the peak. And dito po kami nagpahinga uh, sa may bandang white sand area. So ayan, meron pa mga fern, ang dami and foggy.